Hi guys! Good morning! So for today's vlog, um, nagla-, ano lang kami, nagtutupi kami ng mga damit. So tinutulungan ako ni Miggy magtupi ng damit kasi natambakan kami ng aming mga labahin. So today is Vlogmas number one na guys. So December one na, and hopefully sana matuloy-tuloy natin tong pagbablogmas natin dahil mahirap siya dahil everyday ka magbablog at mag-iisip ka ng content na maganda. So ngayon, wala kaming magawa kaya binlog namin tong pagtutupi ng damit. So ayan, mga panggulo. Tapos mamaya-maya papakita ko sa inyo yung mga gift na i-, ibabalot natin kasi, um, nakabili na kami ng paunti-unti.
Muay Thai is the world's greatest strikers display the art of eight limbs.
Si Chucky. Hi, I'm Chucky. You wanna see?
Makabasag ka! Nak! Lakad! Ay, bahala ka dyan, iwanan ka namin.
Mami, alika, alika, alika.
Oyster?
Mami, mami.
Hindi pala sale.
Mami.
Ay, induction ba to?
Induction to.
Aray ko!
Bili pa tayo sa susunod yung malaki. Yung pang pamprito ng ano, kung gusto mo mag...
Mash.
Buy one get one, oh.
Lin.
I. Yeah. I mean.
Ayan na naman.
Nanay, gusto ko punta.
Ay, may ginagawa ata eh.
Ah, may program, Miguel.
Bawal pa magpicture uli. Ah, may practice. Lin! Hoy, dito ta! True Value, sarado na ata. Dito.
Nalugi. Hindi sila nag-click dito, no?
Pangat rin naman kasi. Sa ano?
Ay, ito na.
Nilipat na. Ano?
Oo, ito mo naman yun.
Lin!
Daddy, gusto ko sa seven eleven.
Ako, ayoko.
seven eleven.
Mamaya na, kakain na tayo na, oh.
That's it.
Lin, baka makuryente ka dyan!
Lin, ano ba? Oh, picture kayo ni Ma, ano? Ito na niya ang phone mo na. Ano to? Yan?
What is this?
Pareho lang presyo.
What?
Hindi ko, hindi ko alam.
Yung sa ano. Bigla namang umol. Migs! Miguel! Eto na nga pala yung nabili namin na kawali sa Handyman. So, ayan, Modern Home ang kanyang name. And then, isang maliit na pan and isang malaking kaldero para pag nagluluto ako ng mga sabaw-sabaw ay marami yung sabaw na mailagay ko kaysa dun sa luma naming kaldero. So, ayun lang guys ang aming vlog for today. Thanks for watching!